Lumilinaw na po ang kaso ng pagpatay sa isang tricycle driver sa San Rafael, Bulacan. Ang suspect na nakuna ng CCTV sangkot din umano sa iba pang kaso ng pagpatay. Narito ang exclusive report ni Emil Sumangil.
Matapos unang maipalabas sa programang 24 Oras ang CCTV video na ito kung saan makikita ang ginawang pamamaril ng isang lalaki sa isang tricycle driver sa isang gasolinahan sa San Rafael, Bulacan. Inulan daw ng tawag ang hotline ng presinto, maging ang personal na telepono ng hepe ng Municipal Police Station mula sa mga concerned citizen. Pero kailangan pa raw i-validate ang mga sumbong.
May dalawang tao nang Meron na po kaming sinusundan lead, inaantay lang po nung pamilya na mailibing yung biktima at para makipagtulungan po sa amin.
Ayon sa San Rafael Police, kung pagbabatayan na naging body language ng suspect sa CCTV video, ang forma ng pamamaril at kung paano ito humawak ng baril, tugma raw sa description at impormasyon ng callers sa isang at-large na suspect sa isa pang murder case na naganap sa katabing bayan ng Baliwag nitong nakalipas na buwan. Sumasailalim na rin sa ballistic examination ang isang slug na narecover sa crime scene na mula sa balang pinaputok ng suspect gamit ang isang malakas na uri ng revolver.
Nakalalamang po na loose firearm dahil doon sa video nating nakita eh may resemblance po na isa pong 357 revolver yung ginamit po nung salarin.
Road rage o alitan sa trapiko ang lumilitaw pa ring motibo kaya't pinatay ng suspect ang biktimang si Fernando Rapsing. Pero ayon sa pulisya, sinisiyasat na rin nila ang iba pang posibleng anggulo. Mas makabubuti rin daw para sa suspect kung ito'y susuko na lamang para hindi na maging komplikado pa ang sitwasyon. Emil Sumangil, GMA News.